For today's video, kay mouli naman ang mama. Ako'y ingon niya.
Ila, anong giilad ka ka, binuangan ka.
Kay mouli naman, moadto naman siya sa Hong Kong, mobalik kay para matrabaho. So nakoy ingon niya, "Mama, we will miss you all the time.
Lahat ng pagpamakak,
Then sana di ka mohilak.
kung totoo ang pagpamakak nimo, okay lang yun.
Then I love you very much.
Pero namakak ka niya, imong gibinuangan ba, mura gyapon sala.
So, so much. I love you very much ug sana makabalik na ka sa among graduation sa grade four.
Unya, namakak ka, para sa kagustuhan nimo dahil mahal mo, tapos pinanindigan mo naman, di masala yun sa mata ng Diyos.
Kahit bisag usa lang ka adlaw ka. Basta makauli ka sa among graduation, taga graduation, makauli ka sa amo ang amo ang balay.
Di naman yung kasalanan. Ang kasalanan yung namakak pa ka, tapos imo pag gibinuangan.
So sana mag-amping ka sa pag imong sa imong larga didto.
Gianakan ra nimo. Pagkatapos imong gibiyaan, mao na dakong sala.
Sana sana balik naman lang ka sa among graduation. Porket layo pa man.
Man. Mungay no.
I love you very much.
No.
Mingawon jud mi nimo all the time kay mobalik naman pud among life sa hilom.
Man. Ito na.
Then happy kay mi basta naa ka, makabanding-banding ta. Pero kung wala ka, wala jud. Sana di ka mohilak. So mao ra to ang istorya ni mama. So bye-bye!